Mga mamshi, gawa kami ngayon ng bake sushi kasi si Ate Shea hindi pa daw nakakakain. Hindi ka pa ba nakakain? <laughs> Hindi pa nakakain ng bake sushi? Ah, sige. Meron kami ditong siguro mga two cups lang to na Ate Shea. Ayan, two cups lang to. Regular rice lang yan, guys. Titimplahan natin. Dalawang kutsarang suka, isang kutsarang sesame oil, at kalahating kutsara nitong sugar. Ayan, tapos mix-mix mo lang ulit, ate. Ala ni Ate Shea puto eh. Merienda yan na, merienda. <laughs> Kasi alas dos na. Ayan, i-ready na natin. Ito gagamitin natin. Ang cute. Ang may pa-lemon tayo dyan. Ito na lang siguro. Small. Ayan. Ay, masyadong maliit. May takip pa siya, guys. Ang maganda kasi dito, microwave and oven safe. Oven safe na siya. Siguro maliit to. Maliit to. Ito na nga lang medyo malaki. Ayan. Ito na lang yung gagamitin natin. Gagamit din tayo dyan itong artificial crab stick. Ibabad muna natin sa mainit na tubig. Mga two minutes lang. fifteen pieces yan. Ito, pang two days na yan. Mainit pa din. Ito yung tinda natin dyan sa live. Tapos, maglalagay din tayo dyan ng cheese. Masarap pag merong cheese, mayonnaise, at eto, cream cheese. Ay, ito pa pala. Maglalagay tayo dyan ng tuna flakes in oil na spicy. Ayan, masarap kasi pag merong konting sipa, maglalagay ako ng dalawa. Gawin na natin itong palaman. Ilagay natin itong crab stick. Ayan, hinimay ko na yan. Itong mangga, isang mangga lang yan. Diyos ko, wala pala kaming mangga. Ilagay na din natin itong sibuyas. Ito, huwag niyong kakalimutan na kasi di ba maglalagay tayo dyan ng mayonnaise para naman hindi nakakaumay. Itong tuna, sinala lang namin yung sabaw. Ano pa ba? Itong mayonnaise, ilagay na din natin. Japanese mayo to, ilalagay ko na itong lahat kasi konti lang naman na. Tapos, itong cream cheese, ilagay na natin. Para masarap, lagyan natin ng konting liquid seasoning. Konti lang naman. Ayan, okay na yan. Ala na ba ako nakalimutan? Grabe naman yung toppings, so mas marami pa sa kanin. Ayan siya, oh, napakadami. Ayan, haluin lang natin. Ayan, ito yung ating toppings. Diba? Mas masarap sana to kapag maraming mangga. Kaso, wala na. Isa lang yung natira dito. Pwede natin to panghanda sa Pasko at bagong taon. At kung nagtitipid pala kayo ha, pwede nyo na itong wag lagyan ng cream cheese kasi yun yung pinakamahal na ingredients dito. Tikman mo, Tisha. Natin bago natin ihalo sa kanin. Hmm! Lasang dinakdakan.
Maanghang konti.
Mm, maanghang ka dahil doon sa century tuna. Okay na to.
Masarap siya, ma'am.
Mm, sarap. Okay na to, guys. Ilagay na natin sa kanin. Ayan, okay na. Ito na yung ating toppings. Tignan nyo naman, oh. Ito yung ating toppings. Tapos, ito lang yung kanin natin. Kanin. Ilalagay na ni Ate Shea yung rice dyan at ipa-flat lang niya yan. Ipa-flat niya ng mabuting mabuti yan. Okay, flat-flat lang. Ah, madami din pala yung rice natin, Tishe. Tapos, ilalagay na natin itong toppings. So, di ba? Ganun lang kabilis, Tishe. Wow.
Oh my God, ang daming toppings. Kakadgaran lang ni ate siya ng cheese. Pang toppings lang naman yan. Pero konti lang ha, huwag niyong masyadong alatan para naman hindi nakakaumay. Grabe, ang kapal lang nagawa namin. Ayan siya guys, oh. Ayan, ganyan siya. <laughs> Ayan, ganyan siya kakapal. <laughs> Diba? Paano kukunin ng kutsara mamaya yan? Ayan. Tapos, bubudburan natin yan ng nori sa taas. Para meron naman konting itim-itim. Yun nga lang, hindi na namin siya matatakpan kasi umapaw na siya. Ayan, oh. Isalang na natin. Pero pag wala kayong oven, mga mamshi, pwede yan sa air fryer. Basta mag-melt lang yung cheese. Ayan, okay na yan. Isasalang natin yan sa one hundred eighty degrees for fifteen minutes. Ayan siya, mga mamshi. Okay. Hmm. Oh. Ay. Ayan na siya. Ala, para siyang bake mac. Gagamit tayo dyan ng nori tishe. Tapos dyan natin babalutin. Para siyang samji. Parang magsisilbing lettuce yan. Ayan. Kuha ka na ganyan. Tapos ilalagay mo yun, tishe. Napakasarap niyan. Oo nga. Try na. <laughs> Hukay mo hanggang sa ilalim, ha. Para makuha yung kanin. Ayan na siya, guys. Napaka-creamy. Ayan, oh. Hala, para siyang ano, parang bake mac. Ayan siya. Tapos ilalagay mo dyan, tishe. Ganyan. Ayan, okay pa ba? Ayan siya, mga mamshi. Ang sarap niyan. Tapos, ibabalot lang natin na ganyan.
Mm. Umapaw.
At isusulpak.
<laughs> Mm, sarap.
Mmm! Grabe, napakasarap. Medyo maanghang siya dahil doon sa ano, sa tuna. Sarap. Nagustuhan mo, Tishe?
Mm. Ang sarap naman.
Ah, diba? Ang sarap niya.
Promise.
Mm. Mmm, sarap, Tishe.
Mm.
Mm, maubos natin to. Oo, may anghang siya. Ang sarap niya, mga mamshi. Gumawa na din kayo nito. Ayan, oh. The best!
Mm.
Natin yung kanin. Baka maiway kanin doon sa ilalim. Ayan, oh. Kain. Ayan na siya, mga mi. Ayan, oh. Napakasarap niyan. Kain tayo.